Isa pa sa hinding-hindi mo pwedeng palampasin dito sa China ay ang sikat na sikat na giant panda dito sa Chengdu, at ngayon ay first time ko silang makikita dito sa Chengdu. Tara, tingnan natin sila. Talaga namang dream come true para sa marami ang makaharap ang cute na cute na giant pandas. Itinuturing silang national treasure ng China. Dito sa Chengdu Research Base of Giant Panda Breeding, nasa mahigit dalawang daang giant panda ang naninirahan. Taong nineteen eighty-seven nang itayo ang pasilidad na layong protektahan ang mga giant panda sa Sichuan Province na isa sa kanilang natural habitat.
Then, Chinese government launched a very, very special Saving Panda project in the early of the nineteen eighties. And then they established more than thirty-three natural reserves. And now we are having even a new panda national zoo in China to protect and save this beautiful peacemaker, loving heart animal.
Ilan sa mga hilig gawin ng panda ang maglaro, matulog at kumain. Paborito nga nilang kainin ang bamboo o kawayan. Alam nyo ba na kaya nilang kumain ng hanggang twenty kilos ng bamboo kada araw? Libo-libong turista, mapalokal o dayuhan, ang dumaragsa sa Chengdu Research Base kada araw. Yun nga lang, gaano man sila ka-excited makita ang mga panda, mahigpit ang paalala sa mga bisita na huwag mag-ingay, lalo't malakas pala ang kanilang pandinig. Bukod sa mga giant panda, maaari ding silipin ang isang baby panda. Mayroon ding panda gift shop para sa mga gusto mag-uwi ng panda-like merchandises.
This is the first time uh, I see the panda, the giant panda, and that's uh, that's incredible.
Mula sa pagiging endangered, ibinaba na sa vulnerable ang kategory ng giant pandas. Sa ngayon, naabot na sa mahigit one thousand eight hundred ang bilang nito sa kalikasan. Pero dahil sa pagtutok sa conservation efforts, hindi lang ng Chinese government, kundi maging na buong mundo, unti-unti pa itong nadaragdagan taon-taon. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.